Ang ligo, may mga uri ang ligo. May ligo na obligado, may ligo na sunna. Naintindihan? Ang sunna na ligo sa Friday, sa Idul Fitr, sa Idul Adha, mga sunna na ligo yan. Pag may naligo ka sa araw na yan, may gantimpala ka. Sa ligo sa miqat, bago magsagawa ng umrah, hajj, sunna yun. Pag naligo ka dyan. Ngayon, pagkatapos ko bang maligo sa mga sunna or ordinaryong ligo, papasok ka sa trabaho. Hindi sunna yun, mubah. Magwudu pa ba ako uli pagkatapos kong maligo kung ang ligo ko ay hindi obligado? Kailangan mo magwudu. Naintindihan? Kailangan mong magwudu, mag-start ka sa simula. Pati sa paa mo, kailangan mo rin hugasan.
So,
kasi hindi consider na paghugas sa paa yung pagligo mo, hindi consider yun.
So, kukunin ko yung
Yes, kailangan mo pa rin tanggalin ang medyas mo. Pagkatapos maligo, hindi ka nagwudu. Ang ligo mo lang ordinaryo.
Yeah.
Pumasok ka sa trabaho, o araw ng Juma, sunna, di nagmedyas ka na, di dumating ang oras ng sala, magwudu ka. Hindi ko na tanggalin na kasi naligo. Hindi tanggap yun. Kailangan mong tanggalin ang medyas mo. Kasi yung ligo mo hindi obligado. Ngayon, kung ang ligo mo, take note, kung ang ligo mo ay obligado, naintindihan? Pagkatapos mo maligo, nakipagtalik ka sa misis mo. Junub. O ang junub, ibig sabihin ng junub, wikang Arabic. Ibig sabihin junub is galing sa pagtatalik o may lumabas sa iyong similya. O nanaginip ka wet dream. Okay? Pagka may lumabas sa'yo sa pagkikipagtalik man yan o walang lumabas sa'yo, kasi may mga batas din na halimbawa, nagalaw mo misis mo, eh, isang beses lang nakapasok. Tapos may sunog. Isang beses lang, walang lumabas sa'yo. Pagkapasok mo ganyan, bagong kasal ka, pagpasok ka, may sunog! Nahila mo. Ngayon, nag-adan pa. Na ano ba, hindi na ako magligo, maligo ka pa rin kahit walang lumabas. Basta naipasok mo. Pero kung hindi naipasok mo sa dumikit lang, ay hindi pasok yun. Naintindihan? Dikit lang yun. Oo, okay. Basta hindi naipasok. Okay. Pag naligo ka sa ligo na obligado, galing sa pagtatalik o galing sa regla, pagkatapos niya maligo, nagmedyas, okay? Pwedeng magwudu sa pag nagwudu yan, kahit hindi na niya tanggalin ang medyas. Naintindihan? At hindi lang yun, pagkatapos mong maligo, kahit hindi ka na magwudu. Pagkatapos mong maligo, kahit hindi ka na magwudu. Naintindihan? Kung ang ligo mo obligado. Yun ang pagkakaiba. Kung ang ligo mo obligado, kahit hindi ka na magwudu pagkatapos. Pero kung ligo mo ordinaryo, kung ang ligo mo ordinaryo, kailangan mo maligo, ay kailangan mo magwudu. Bakit? Kasi hindi pwede masakop ng sunna ang obligado. Pero ang obligado, pwede niyang sakupin yung mas mababa sa kanya, yung wudu. Malinaw? Okay, so naintindihan niyo na paano magsagawa ng wudu? Sige po.
Yung pagsingot ba?